Laki oh. Ngayong umaga lang po yan mga idol. So ayan po mga idol. Isang magandang umaga. Huli na lang po ako na pangisda mga lods. Kaso nga lang wala akong kasama mga idol. Kaya ito po yung aking pinanguryentehan mga idol. Ayan yung mga tikayan po na yan. Pinasok ko po yan. Sobrang pagod, sobrang hirap para lang makaroon ng pangulam. Kaya mga idol, ako'y pauwi na ito. Medyo marami-rami naman akong huli. Muno-muno yung aking lalagyan mga lods. Shoutout muna po tayo kay ano, si Pabs Rico, shoutout po, tsaka kay Kalagabong TV. Shoutout po sa inyo lahat mga idol. Maraming maraming salamat po sa sumusuporta sa aking channel na Ka Engay Vlogs. Sa lahat po ng mga sumusuporta, maraming maraming salamat po mga lods. Malaking tulong po sa aming pamilya mga idol. Paki-like and share na rin po, notification bell, subscribe mga idol para lagi po kayong updated sa aming video ginagawa. Ayan po mga idol, pauwi na po ako. At malayo-layo po po yung aking lalakbayin po tungo sa bahay mga lods. Ayan mga idol. Update ko na lang kayo mga lods pag nasa bahay na ako. Medyo mabigat po yung aking dala mga lods. Ayan po mga idol. At nandito na po ako sa aming bahay mga lods. Ayan, pauwi na po ako. At ipakikita ko na lang po sa inyo yung aking nahuli. Sayang po kasi hindi ko na videohan yung pangisda kasi wala po ako kasama mga idol. Ako lang po mag-isa. Ito mga idol, pakita ko na lang sa inyo nahuli ko. Kaya! Ito mga idol yung aking hinuli. Mga idol, ang ganda ng tilapia akong huli oh.
Lapad oh. Oh. Laki oh. Ngayong umaga lang po yan mga idol. May tilapia ako, may 3 kilo. Ah, yung alaga natin, nakaabang na naman. Oh. Ito mga idol, yung aking bulig na nahuli. Itim na itim mga idol. Ah. Tapos yung bulig dun din ha. Ay, sobra pa. Ito. Ano mga idol, ito yung hinuli ko ngayon. I-deliver na ito ng aking anak mga idol. Yan, paalam po mga idol.